Good day, guys!
Nag-iisip
Isip nga ako ng masarap na luto para sa kingfish ngayon.
Kaso
Nga lang, konti na lang yung gulay na meron ako sa ref.
kaya
Kaya nga naisip kong magluto na lang ng fish steak ngayon.
kon
Konti lang naman kasi yung ingredients nito, kaya siguradong meron ako makikita sa ref.
tinimplahan
Timplahan ko nga lang po yung kingfish ng paminta sa asin.
tapos
Nga pinirito ko lang po siya ng mga five minutes.
para nga
Syempre, hindi nga po siya madurog mamaya pag pinakuluan na natin yan sa sauce.
gagamit
Gamit nga po pala ako ng maraming sibuyas.
mas
Maraming sibuyas nga kasi mas magiging masarap yung ating lulutuing fish steak.
nap
Napakasarap nga nitong piniritong sibuyas.
lalong
Lalong-lalo na nga pag nababad pa siya sa gagawin nating fish steak sauce.
panigurado
Siguradong sibuyas pa nga lang talaga ay masarap na ulam na.
katulad yung
Tulad din ba kita? Tipong mas marami kang ang makakaing sibuyas kaysa nga dun sa isda.
hindi
Hindi ko nga alam kung bakit napakasarap ng sibuyas lalo na pag hinalo sa steak.
dahil
Dahil nga siguro yung sibuyas ay may natural na sweet taste.
tapos
Nga i-absorb niya pa yung steak sauce na may lasang alat at asim.
alam na mahilig
Naman natin, hilig nga ang mga Pinoy sa pinaghalong lasang tamis, alat at asim.
kaya nga
Nga pagdating sa ganitong steak ay kuwang-kuwa ng sibuyas yung lasa na hinahanap natin.
at
Yan, gumawa na nga pala ako ng steak sauce.
gumamit
Nga po pala ako dyan ng toyo at lemon.
tapos
Tapos nga naglagay din ako ng tubig para mabalanse yung lasa.
tapos at
Tapos asukal at konting paminta. Para naman nga mas mapalapot yung sauce.
gumamit tapos
Gumamit nga po pala ako dyan ng harina. Tapos tinikman ko na nga rin kung okay na yung lasa.
at
Dahil nga sakto na sa lasa na gusto ko.
inilagay
Ilagay ko na nga yung isda at hihintayin ko na lang ma-absorb niya yung sauce.
tapos
Syempre, ibinuhos ko na nga rin tong maraming maraming sibuyas.
pakukuluan
Ko na nga lang yan sa low flame hanggang sa tuluyan nilang ma-absorb yung sauce.
at
Yan, ready to eat na nga po yung aking fish steak.
may masarap
Masarap na naman nga ako may uulam ngayon.
kain na po.
Po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.